Magandang araw po, Kuya Ruel, at para sa lahat ng mga tagapakinig ng 98.5 OKFM. Sa araw na ito, narito ang ating Showbiz Balita. Ang mga honeybees at stingless bees ay pinakamahalagang pollinators para sa mga prutas na gulay at ibig sabihin ang mga bubuyog ay nakatutulong sa pagtubo ng mga halaman. Ang mga bees ay inililipat ang mga pollen sa pagitan ng mga male and female parts upang hayaang lumago at ang mga seeds ng mga prutas. Ang honeybees ay nakatira sa hive o colonies. Ang miyembro ng hive ay nahahati sa tatlong parte: queen, worker bees at drones. Ang reyna ay nagpapalakad ng mga tao sa hive. Ang trabaho nito ay mag-lay ng eggs at umiikot at susunod sa henerasyon ng mga bubuyog. Ang queen ang mga naglalabas ng mga chemicals upang magabayan ang mga behavior ng mga ibang bubuyog. Ang mga worker bees ay ang mga nag-iimbak ng mga pagkain na pollen at nectar mula sa flowers at nagbi-build ng mga protekta ng hive at naglilinis at nag-circulate ng hangin para sa pagkumpas ng mga kanilang mga pakpak. Ang worker bees ay nag-iisang bubuyog na nakikita ng mga tao na lumilipad sa labas ng hive. Ang drones ay puro lalaki at ang mga layunin ay makipagtalik sa bagong reyna. Ang libo-libong bubuyog na nabubuhay sa bawat hive tuwing spring at summer season. Pero kapag winter, kapag ang hive ay nasa survival mode, ay pinapatalsik ang mga drones. Ito po si Cecil Zabala para sa 98.5 OKFM, ang inyong Oragon Kabalitaan. Be happy, Camarines Norte.